Fort Santiago, San Agustin Church at ang National Museum. Ilan lang yan sa mga pwedeng puntahan sa Intramuros na hitik sa kasaysayan. Pero dahil sa makabagong teknolohiya, ang mga kilalang tourist spot sa bansa mas madali na lang daw maabot sa pamamagitan ng internet. May report si Lei Alviz.
Dahil sa mayaman nitong kasaysayan, dinarayo ng mga turista mula sa loob at labas ng bansa ang Intramuros sa Maynila. At para sa mga nagbabalak pa lang na pumasyal sa Intramuros, ang magandang balita, may sneak preview na ika nga sa internet sa makasaysayang lugar na ito. Mga lugar sa Intramuros gaya ng Fort Santiago at San Agustin Church ang tampok sa paglulunsad ng Google Street View sa Pilipinas. Ang Street View ay isang sikat na feature ng Google Maps kung saan makikita ang mga street level three hundred sixty degree at panoramic na mga litrato ng lugar. Ang pakiramdam mo tuloy, parang naroon ka na rin. Matapos i-search ang isang lugar sa Google Maps, i-click ang orange Pegman icon at dalhin siya sa lugar na nais puntahan sakaling may blue outline. Pagkatapos ay lalabas na ang mga larawan na maaari mong galawin.
Kung ikaw naman ay naghahanap ng isang uh, pupuntahan mo na isang location, uh, aside from the map, map, of course, it would be a big help if you can see the actual uh, image of the place, no? So, sinimulan nila yan ng twenty oh seven at uh, magandang balita, uh, itong taon na to, itong buwan na to, eh nakasama na yung uh, Pilipinas, no, doon sa Street View offering ng uh, Google.
Kalaunan ay makikita na rin sa Street View ang iba pang nagagandahang lugar sa bansa sa pakikipagtulungan ng Department of Tourism. Sa pamamagitan nito, mas magkakaroon ng ideya ang mga turista sa ganda ng Pilipinas. Mag-iikot ang mga Street View cars, trekkers at trolleys ng Google na may dalang special cameras na kukuha ng panoramic imagery ng iba't ibang lugar sa bansa.
Actually, uh, parang you hit two birds in one stone, no? So una, doon sa mga naghahanap nga ng uh, location dito sa Pilipinas, mas madaling makikita natin kung nasaan to dahil nga meron ka na makikitang mga imahe, may mga landmarks ka na makikita. And at the same time, it will be a big help to boost our uh, tourism industry as well. Kasi bukod dun sa mga streets, no, na nakikita natin, eh, pati yung mga underwater uh, treasure natin, ano, pwedeng ilagay doon, no?
Ang graphics artist na si Aaron Sige nakalista na ang mga bansang gustong puntahan gaya ng Japan at Amerika. At habang nag-iipon pa siya para sa kanyang dream travels, tinitignan na muna raw niya sa internet ang mga lugar na pinapangarap niyang pasyalan.
Uh, Una-una po Japan kasi gusto ko po talaga yung mga anime.
Okay.
So gusto ko po rin yung snow.
Aha.
So Japan, sunod po New York, Statue of Liberty. Feeling po na nandun na rin ako sa lugar.
Sabi nila, binura ng internet ang distansya at sa pagganda palalo ng teknolohiya, imposibleng mailihim pa ang ganda ng maraming lugar sa iba't ibang panig ng mundo. Di man marating ng ating mga paa ang lahat ng mga ito, maaabot naman ito ng ating mga mata. Lei Alviz, G M A News.